Magandang gabi pala sa inyo at nakapag-arya nga pala kami ng lambat. Ngayon lang nakapagbukas ng aking camera dito na sa tabi at naulan.
Ito, namamatay talaga.
Ngayon lang medyo huminahina ang ambon mga bro. Yeah. At nandito na sa tabi at nagtatanggal na ng huli. At nagdidiskarga na rin ng lambat. Yeah. Ano, ay, ano, umilaw yan? Yun, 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 yun. Ayun.
Dalagang bukid.
Ano nangyari din dito?
Nagkislap-kislap siya.
Makalubat.
Hindi.
Doy, takbid mo yung isang ilaw doon, doy, ng bilog, doy. Yan. Doon sa taas, doy, yung bilog doon.
Oh, ito doy, dali mo to doon.
Dala na yan, lubat na yung, ano yan. Yan. Yung bilog, yung nasa,
Bilang malaking ulitin.
yung kulay puti.
Kulay puti.
Oo. Yung ibinibitin ko. Yun, yun, yun. Yeah, mga bro, at mm, ang aming huli nga pala ay sari-sari, yun.
Yun, yun, yun.
Yeah. Kabila. Yeah. At kasama ko nga pala si Mio sa aming pag-area ng lambat. Yeah. Ah, yo, kaway naman yan, Jo. Ah. At mm,
Baka sumikat tayo niyan.
mm, kasama na yan. Yeah. Nagtatanggal siya ng ano?
Dana.
Dangat, ang tawag dito, dangat.
Ang
Ang tawag sa ibang lugar, ah, parangan. Ah. Oh, ano yan? Malaki na yan sa dulong. Ang dulong nga, inuhuli. Yan, malaki na yan sa dulong.
Ayun pa.
Hmm. Hmm.
Corals.
Pati mga bato, huli. Doon sa taas ng agis. Yeah. Yeah.
Ang laki.
Tapos na sa isang banata.
Bato. Lambat.
Medyo madilim nga lang mga bro at mm, kulang pa tayo sa gamit na uh, pambili at kulang pa rin sa budget at kulang din ang ulahan kaya hindi makabili. Yeah. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga bro sa aking gamit muna ari. Yeah.
Yo, tinataas na nila. At baka abutin ng taib. Yan, okay na yan. Buhayin mga yan, doy. At ari pa ang isang lambat. Didiskarga pa rin.
Buhayin mo.
Yeah. Ito ay narito yata ang dulo nito. Ito narito. Tinulak ko to. Ha? Yan ba?
Oh.
Ah, sige.
Nakahina.
Yeah.
Ano eh?
Ayos na yan, doy. Kala ko yan eh. Malakas.
Oo nga.
Ba't kayo humina? Awaki daw.
Hindi naman ginagamit yan.
Talaga. Ang awaki doy.
Diyan, di ano talaga yan.
Awaki ha. Yeah. Aming mga ilaw mga bro, mga ano? Danaw.
Mas
Wala pang original.
wala pa nabili.
Yeah. Hindi na lang nakuna ng aming paghihila at mm, panayang ulan, mapakadilim mga bro.
Lamang.
Grabing dag-im.
Uy, ano yan?
Ganda niyan, no?
Masarap niyang prito.
Ganda sa aquarium.
Uh, yeah.
Aquarium.
At mm, yun, ba?
Aquarium.
Sorry, sorry.
Yan, uh,
Sari-sari.
Pas.
yan. Ang tawag daw diyan sa isda na yan, itapas. Ewan ko sa ibang lugar. Yan.
Eh.
Yan. Ang tawag dito niyan ay ano? Ah, uh, chungkwado, kungkwado. Yan, yung gagambang balb ang alimasag na may balbon, na may sapin. Ah, chungkwado, chungkwado. Yan. Yan ang tawag dito. Chungkwado, chungkwado, yung mga kasag na yan na flashlight ano nga rin na para malaman kung anong alimasag yan.
Akin na.
Bigyan mo na yan para lang magpit-lupit yan. Yan mga bro, ang alimasag na chungkwado, chungkwado. Yung pag lumaki may balahib, may bal balbon.
Ano daw?
Yan.
Kwado, kwado.
Yan.
Wala.
Mm, yun.
Arang iyo.
Bibi.
Yan. Yan mga bro.
Ano yan?
Yan, gandang isda.
Yan, magandang isda yan mga bro, yan.
Sarap.
Yan. Si Kabibi daw yan, Kabibi. Ah.
<laughs> Ang bibi.
Nahuli.
Ah.
<laughs>
<laughs> Oh my God.
Yan.
Iyo.
Pahuli naman eh.
Ah. Yan naman ay ang tawag sa kanila ay mulmul.
Are, di, di sa kabila. Sa kabila.
Yan. Yun, patak na. Si tamulmul. Yan oh. Yan ang mga tinatawag mga bro na tamulmul. Yan. Oh, doon na tayo magpapangapangita mga bro pag nakauwi na at doon nyo makita medyo maliwanag. Dito medyo madilim nga lang. At
May barko oh.
doon na tayo magpangapangita sa bahay sa buong
May gagamba rin pala sa dagat.
Ang gara niyan, kay maraming tusok-tusok.
ano. Ayan ang yung ano naman yung kasag na may tusok ang uso, yung tawagin sa amin eh kwangkuring, kwangkuring.
May mga tusok-tusok. Balik sa dagat.
Yan.
Mga kringgo.
Balik sa dagat at mm, buhay pa naman. Yan.
Yan, magandang isda din yan.
Amulmul.
Yan, mulmul uli. Yan, kita mulmul.
<laughs>
Ah, ayos na rin yan.
Ang mata niya mataray.
Uh, sabi ng aking bata, ang mata daw ng mulmul, mataray.
Ang mata niya mataray.
Uh,
<laughs>
Yan.
Yan na.
Corals.
Yan, at mm, medyo madilim talaga mga bro. Yan.
Marami pa sabitan doon.
Yung barko dito mga bro nag-stockpile, hindi pa umalis. Yan. Medyo maliwanag ng kaunti dito sa Banaag lang. Pero pag nilapit ng camera, madilim mga bro.
Hindi ka kita pa?
Hindi ako kita oh. Hindi tuloy kita ang aking kagwapuhan.
Ay, sus!
Yan. Okay sa right. Oh. Tingnan nyo. Yan. Oh. <laughs> Sulo. Yan. Yan, medyo malikot ang camera. Yan.
Ini, meron pa na.
Yan. Yan eh. At
Ano po na.
Bakit?
yan. Lapit na matapos mga bro. Yan. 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 Yan.
Dami tapos dyan.
Yan!
Yan pa.
Yan ang bro.
Hmm, wala na. Plastic yan yun.
Yan.
Ano na.
Oh, oh, laki ng mulmul. Okay. Yan, si Mulmul, si Tamulmul. Tawagin dito mulmul mga bro. Sa ibang lugar, ang tawag ay angol. Yan.
Hangin.
Pero ang tawag nila dito mulmul.
Nasa butas talaga ano. Kung lumip, pumilipit lang siya.
Muntik na makalusot. Yan.
Pre, kalabato.
Yan, kalabato yan mga bro.
<laughs>
Huli pati kalabato.
Nakaisang elf ka nito.
Yan, tapos na.
Kwarta na to.
Yan. Pwede na mag i-apply mo na yan sa pag ikaw naka-L P, dali mo na sa ano,
Eh, pwede na mga bato ibenta. Kwarta na yan.
sa mga nagre-recraft. Yeah, mga bro, at patapos na. Uh, at mag tataas lang kami ng bangka. Medyo madilim talaga mga bro, hindi nga ako makita eh. Yan. Yeah, pasensya na sa mga sulit yung tagapanood. At doon na lang sabay tayo magpangapangitang <laughs> kagwapuhan. <laughs> Okay sa alright. Yan. Yan mga bro, at magtataas lang kami ng bangka. Atras ka na doon.
Yan mga bro.
Yan. Oh, pwesto. Isa, dua, tatlo.
Yan mga bro, magtataas na sila ng bangka.
Oh, pwesto. Isa, dua, tatlo. Hmm. Oh, pwesto. Isa, dua, tatlo. Isa, dua, tatlo.
Yan mga bro.
Oh, isa, dua, tatlo. Oh, pwesto. Isa, dua, tatlo. Pwesto. Isa, dua, tatlo. Ya, basta.
Yan isa bro.
Ako na di saklay ko dito, kinilas. Ya, mga bro, at nakapagtaas na ng bangka. Huh.
Nasaan yung tsinelas mo?
Ah.
Yan. Nasaan ba?
Ya.
Okay na, okay na. Yan, nakapagtaas na mga bro. Nandito na sa taas.
Nandun sa kubo dun. Doon din na sa'yo.
Yan. Abang na lang sa bahay mga bro. Yan mga bro. At nandito na nga sa bahay. Yan, ang naging huli. Yan, dito na tayo magpangapangita mga bro. <laughs> Dito na magpangapangita ang tunay na kaligayahan sa kagwapuhan. <laughs> Gwapo nung hindi pa uso ang tao. Yeah. Okay. Yan, at pipiliin mga bro yung makikilo para makadili siya ng pambigas-bigas.
Saran.
Yan. Uh-huh. Piliin mo na ngayon. Yan. Yan.
Sama talakitok.
Sari-sari.
Mm.
Mm-mm. Yan talakitok at saka.
Sino?
Yan.
Yan.
Pero.
Yan, sige, dalagang bukid din yan.
Yung talaga ito.
Ano pula. Yan.
Yung pa, isa.
Yan.
San?
Ito pa mali.
Yan. Malay mo eh.
Alis dyan doon ito.
Udah umalis ka nga dyan.
Huh. Yan.
Na.
Okay. Okay. Kargay. Kung makakailan yan. Uy, naka three fourth.
Forty.
Aha.
Ano sasama na?
Lagay mo yung isang lipti.
Ito.
Yan, oo.
Ah, uhaw pa rin.
Yan ba? Oo pare.
Manitis.
Manitis. Mga isdang bato. Ma masarap na yan.
Are.
Huwag yan, huwag yan.
Huwag na yan.
Okay na lang.
Yan ang dalawang manitis.
Yan.
Okay na yan.
Uy.
Oh, yan.
Ayun. Tagal mo yung isang maliit na. Yan, mga bro. Yan. Nakapiga na isang kilo. Yan. Hmm. Sas, ganda ng isda. Puro isdang bato. Dalagang bukid at saka yung lipti.
Babae siya. Babae. Baka mabutas ang plastic.
Yan. Ito pa.
Pas.
Tapas.
Oh, sige, ang tapas. Ah, tapas at saka yung manitis. Sama mo na rin.
Ano man ito,
Yan. Yan. Okay. Yung mga tapas. Yan.
Hmm.
Yan. Malay mo makakala.
Bigat din ang tapas.
Makakalating kilo baga. Eh. Yan, sige daw. Ay, isa.
Three fourth.
Three fourth.
Oh, sige, ayos na yan at pangulam na ito. Yan. Yan mga bro, naka-report yung, yung tapas. At ito, pangulam na lang ito mga bro. Yan, sari-sari.
Ay, mulmul.
Okay.
Yan na.
Ah, pangulam na yan.
Ulam na yan.
Apat na mulmul eh.
Yan. Bali mga bro, naka isang kilo report. Tsaga-tsaga na muna na yan ang binibigay ng ating mahal na Panginoon at wala pa talagang magandang ulihan.
Yan, salamat sa Diyos kahit papano meron. Yeah. At ipalalako ko na mga bro. Ang oras natin ngayon ay lampas na alas otso.
Eight. Eight.
Yeah. Palalako pa mga bro para makabili ng bigas kasi walang bigas. Ngayon pa lang pag nabinta pa. Ngayon pa makakabili ng bigas para makasaing. Yeah. Kahit medyo naulan nga kanina, pumilit na na umariya mga bro. Talagang ganyan ang buhay. Talagang laban lang sa pagsubok na dumarating. Yeah. Sige na. Iyaw na sila, umalis na sila at mm, ilalako na. Tingnan mo nga kung may makape tayo dyan. Kape muna tayo. Serve. Okay.
Meron.
Oh, asukal, serve.
Meron din.
Yeah. Ang termos, ugain mo kung may laman tubig mainit.
Meron din.
Ah, siya. Kape muna tayo mga bro.
Tasa lang.
Huh. Ah, nandiyan na tayo. Ay, salamat sa Diyos.
Hawakan ko na lang, are.
Kahit papano, nakapiga ng kulang-kulang dalawang kilo. May dalawang kilo sana. Kaso lang, pangulam naman itong iba.
Asa tubig niyo kayo dyan?
Yeah. Kape tayo mga bro. Timpla tayo ng kape. Hey. Ah. Tsaga-tsaga talaga sa uli ngayon. Wala pa ang tambaka mga bro dito. <clears throat> Hindi pa uli na tabi. Nasa kalaliman pa. Ay, nanganggat sa likod. Lamok. Yeah. Tara mga bro, ang kape. Yeah. Ito ang isa. Yeah. Yeah. Ito mga bro, itong kumpare ko na nagpagawa ng lambat. Habang di pagawa yung lambat niya, sumama muna sa akin sa pag-area. Eh, gusto rin magsariling anak buhayan. Maganda pag ganyan ang plano, desisyon. Kasi may pamilya na rin.
Ah, ay. Ah, kape. Yan. Ah, yan ang kasama ko kanina. Na kasama ko na lumaot. Yan. <clears throat> Hindi ko palang ano na umpisan yung pinagawa na lambat. Yan. Baka bukas. Kasi kadadala lang kanina. Pakikita ko sa inyo ang ginagawa ko sa, sa sunod ko pang upload ang lambat niya na ipinapagawa sa akin. Yeah. Yeah. Kape muna tayo mga bro. <clears throat> Ayan. May pang-ulam naman natira. Yeah. Ah, importante, mahalaga. Makadilin siya tayo sa araw-araw na ikabubuhay.
Ano akin? Dalawa lang naman kami.
Yung ba isa alumahan?
May dalawa lang kami.
Oh, dali mo na tag-isa kayo. At yung iba, hmm.
Nasusulap mama ma.
Ayaw mo niyang mga pulapulahan.
Hindi na.
Oh, sige. Yan. May pang-ulam niya siya, yung dalawang alumahan. Padala ko na sa kanya. At ito ang amin. Yan. Ha? At ayos na rin.
Hindi dito rin yung favorite ko ah. Yummy yummy talaga.
Tulo.
Ito masarap. Masarap din prito to eh.
Mm, hindi na dudurog.
Toasted. Ano?
Si Pakundong tulog na.
Mm-mm.
Ay, bantay. Baka malamok.
Mm.
Walang trikman.
Nandoon yung electric fan.
Yan mga bro. At mm, dumating na nga yung mga naglako. Yan, pabili na ng bigas. At mm, gatas ng bata. Makapagsaing na. At mm, yan, lilinisin pa ang isda. Yan. At mm, yan pala makakapagsaing. Yan. Mag alas otso trenta, alas nuwebe na. Sige mga bro, at shout out nga pala sa inyong lahat. Yan. At sa mga ano yan? Ano yan, be? Sino nga pala magpapa-shout out? Yan. Shout out nga pala oh, kay
Kauragon Official T V.
yan. Shout out po sa inyo at shout out din kay
Roberto Sanchez.
yan. Shout out po sa inyo at shout out din kay Ina Dayan, yan. Sa mag-anak ni Ina Dayan, shout out sa inyo at shout out din kay Dion Roads T V, yan. Shout out din nga pala kay Brother Jimbo T V. At shout out din nga pala kay Padi, yan. Padi, ingat ka palagi dyan. At shout out nga pala sa mga taga-baybayin ng San Francisco, Lipa City, yan. Shout out din nga pala sa mga kapatid ko, yan. Pati sa mga pamangkin ko, shout out sa inyo lahat. At shout out din nga pala sa Itay sa Bicol, ingat kayo palagi dyan. Palakas kayo tay. Yan. At shout out din kay
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din nga pala kay.
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal.
Yan, shout out po. At shout out din kay.
Saniboy Trinidad from Cagayan Valley.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din ka pala. Shout out din kay.
Mister Techno nineteen eighty-six.
Yan, shout out po. At ingat kayo palagi dyan sa inyong kinaroroonan. Yan, shout out din kay.
Albert Aquino.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay.
Noel Galarosa.
Yan, shout out po sa inyo. At ingat din kayo palagi. At shout out din kay.
Marjun Ramos.
Yan, shout out po. At shout out din kay.
E. Joseph Mindahao.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay.
John Oraga.
Yan, shout out po. At shout out din kay pala.
Edwin Honrubia.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay.
Onika Iha.
Yan, shout out po. At shout out din kay.
Cesar Samar.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din kay.
Leo Andre Garcia from Australia.
Yan, shout out po sa mga kababayan ko nasa Australia. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay.
Veronica Makmak from San Vicente.
Yan, shout out po sa inyo. At shout out din kay.
Well Aquino.
Yan, shout out sa inyo bro. At ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Dong Vlogs.
Yan, shout out bro. At shout out din kay.
Truck driver, driver, truck driver.
Yan, shout out sa inyo bro. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang. At shout out din nga pala kay Periyahan. At shout out din nga pala kay Ryan Martinez. Yan. At shout out din nga pala sa mga katropa ni Ryan dyan sa may Gasang. Yan. At shout out sa inyo mga bro. At shout out nga pala sa mga solid kong tagapanood. Yan. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa inyong support, sa suporta nyo sa aking YouTube channel. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyo. Yan. At shout out din nga pala sa mga O F W na nasa iba't ibang bansa. Ingat kayo palagi dyan mga bro. Medyo madilim lang tayo ngayon mga bro. At mm, yan. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyo mga bro. At ingat kayo palagi sa inyong kinaroroonan at saan man kayo sulok nating digdig. Ingat kayong lahat palagi sa araw-araw. Yan. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Okay? Alright.